Hello, super friends! Look who we have here. It's Goldie the Goldfish.
Wow!
Yan talaga. Naku, kailangan alagaan niyo siya mabuti, ha?
Oh!
Wow!
Mahalin niyo, ha?
Wow! Wow!
Ay,
Aalagaan namin si Goldie.
Alagaan niyo si Goldie kung hindi ikamamatay ko ang kanyang kamatayan.
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye, Wonder Woman! Bye!
Here, Goldie, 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 Goldie.
Okay, guys. Sundan, su- sundan natin yung utos ni Wonder Woman, ha?
Yes, Batman.
Pakainin natin si Goldie the Goldfish.
The Goldfish!
Yeah!
Yay! Yay, Goldie! Ito masustansya. Mm, okay.
Bibigyan kita ng tubig, ha? Para maging healthy ka. Mainit ngayon. Yay! Goldie.
Natutulog si Goldie, natutulog.
Tulog ba?
O nagpa-floating.
Baka may bangungot na bangungot si Goldie. Goldie! Parating na si Wonder Woman, Goldie. Gising ka.
Goldie? Goldie? Goldie! Anong nangyari sa'yo, Goldie? Ba-
Wonder Woman, tulog lang yan. Relax ka lang.
Tingnan mo. Robbery resulting into ra- reckless imprudence, physical injury, harm, manslaughter, homicide, murder!
Physical injury? Ano, may karna, ah, may, may akyat bahay pumasok dito.
Walang carnapping, pero murder.
Walang carnapping pero may pumatay.
Isa sa inyo, super friends. Isa sa inyo ang pumatay.
Sino sa inyo suspect?
Isa sa inyo, kasama ka doon, Batman.
Pero kailangan niya ng justice!
Bibigyan natin, bibigyan natin ng katarungan.
Hustisya!
Katarungan!
Hustisya para kay Goldie!
Hustisya! Katarungan! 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 Katarungan para kay Goldie. Katarungan!
Justice!
Hustisya!
Hustisya! Katarungan para kay Goldie!
Justice! Goldie! Katarungan! Yeah! Hustisya! Ah! Goldie!
It's a prank!
It's a
Okay, si Goldie!